Hello guys, first time ko tong sasagutin sa dami-dami po ng nagre-request or nag-P P M sa akin about the Meta remittances. Okay, unang tanong nila, totoo ba na nagre-remit si Meta? Ang sagot, <laughs> comment down below. Pangalawang tanong, kailan at paano nagre-remit si Meta? Comment down below. Ayan. So, totoo ba ang kumikita sa Reels pagka nagkakaroon ng ads? Totoo ang sagot. Yes. At kailan nakukuha? Kailan po ba nakukuha yan, madam? So, ganito guys. Um, this is my first, siguro first or first and se- and last, um, first and last ko na gagawin to kasi I'm not really into bragging. But I think this is more of an inspiration to all who are uh, getting tired of, you know, doing reels and contents. Especially those na talagang gusto nilang mag-earn. Pero ako kasi guys, ang advice ko sa inyo, don't focus on earnings kasi kapag may pag may something naka-viral-viral sa inyo, yun yung, doon tayo mag-expect. Pero ako, ako, personally, wala naman dapat ipanood sa akin ng tao. Wala naman kasing, ano bang meron sa itsurang to, di ba? Hindi naman ako celebrity or what. Pero actually, maraming nagkumikita sa Meta. Sa Meta ads, no? So, first and foremost, dapat naka-professional dashboard kayo. And we have so many platforms on how to earn stars, stream ads, bonuses, ad break, ads break, mga ganon. So, ako kasi I have three pages. Yung dalawang pages ko malalaki ang followers. Mas malaki dito sa personal account. Pero minsan, as I see, as I look into the breakdowns, minsan kahit mas maliit yung followers dito sa personal ko, nandito yung mga ads break. Kumbaga yung bigla akong nagla-live or I'm talking to someone, biglang papasok yung mga ads. So yun yun yata yun. Minsan meron ako nakita na ten dollars agad sa mga ganon. And yes guys, hindi nag-e-expired yan. So kung ang tanong nyo ay, ang dami ko na Miss Meland, di, parang nung last year pa ako. Huwag kang mag-alala, naiipon yan. As long as hindi po nagpapalit ng rules and regulations si Meta. Makukuha nyo yan. So there's this, there are three types on how Meta remit your earnings. First is a wire transfer, bank transfer, and I don't know the other one. But yung dalawa natatandaan ko, yung isa is minimum twenty-five dollars, i-remit na sa sa inyo, and the other one is one hundred U S dollars. So every one hundred, i-remit nila yan, yung i-remit. But there's, there's, there's this cut off ha, may mga cut off sila para din yung bank statement. So ako, ang alam ko, ang sa akin is naka one hundred dollars siya bago siya i-remit sa bangko ko. And you will be needing your SWIFT code. Always remember the SWIFT code kasi para ano.
So, ngayon ko lang to ano, binrought up kasi naipost ko kasi minsan yung earnings na, ay yung Meta receipt ng remittance. So, maraming nagtatanong. Yes, kumikita po dyan. Pero yung stars, nadidissolve yan once na hindi nyo na gets yung minimum niya. Actually, I, I don't, I don't wanna use the term kumikita. Kasi kung maliit lang naman yung earnings, earnings mo, eh, just for fun lang. So, ang iba kasi, nagfo-focus on that, nagre-resign sa work, and then go places, do vlogs, and everything, blah, blah, blah. Ako kasi, if you think that wala namang X factor sa ginagawa mo, feeling ko, wag kayo mag-resign sa trabaho ha, kasi baka mamaya magsisi kayo. Kailangan meron pa rin kayong plan A and plan B. Kasi yung iba na nagvo-viral, minsan one time lang naman yun, hindi na nagko-continue. So, hindi naman kasi tayo mga celebrity. Yung celebrity, wala naman, kahit walang gawin yan eh. O magpakita lang yan ng katawan, wala na, di ba? So, kanila na yung earnings. <laughs> So, hindi natin, hindi kayo dapat nakikipag-compete sa mga celebrity ko. Kung it's for fun lang, edi don't, don't expect much. And then, let it be. So, hayaan nyo lang yan, hindi naman nadidissolve yung dollar. Antayin nyo lang. And, uh, isa sa maganda, dapat Meta verified kayo. Why? Kasi pag Meta verified ka, you can talk to Meta. Meta sometimes called me, oh, sometimes call me, or there are past issues they called, and I can talk to them. Means, iba-ibang lahi yung customer service niya. Merong Asian, meron talaga namang slang na slang. Minsan nga, naka-receive ako ng call, sabi ko, can you, can you please speak a little slower because I think you are not, um, your English is too slang that I cannot understand. <laughs> So, that I cannot understand each word you are um, saying. So, please make it, kasi slang, I think from German or Ita- Italia. Basta, mahirap yung English niya. So, swerte ka pa pag Asian yung English kasi mas madali. Minsan may Chinese nga akong nakausap eh. Alam na lang ko yung diction or pronunciation ng Chinese English. So, ganon. Naki-, nakakausap niyo siya. So, kung nag-offer po sa inyo ng Meta verification si Meta and you are into Reels, magkano lang naman yon? Yung pinakamaliit yata nila is four hundred ninety-nine a month. Eh, kung kakaya nyo namang mag-reels ng sampu sa isang araw at, uh, makaipon kayo ng, uh, five, sabihin natin three dollars kasi maano, parang kaya nyo naman yun. So, I suggest, uh, get that Meta verification badge kasi it will help you also protect from hacking and yung mga double-double na mga F B nyo. So, yan, Meta, baka naman pinopromote ko yung ano, verification nyo ha. Kailangan talaga naka ah, kasi ako, isa ako sa na-offeran before. That's uh, maybe matagal na talaga na nabigyan ako. That's I think pandemic time. So, yun, kung ang tanong nyo ay totoo ba yung kita kay Meta, totoo po yan. At kung tot- alam kung totoo bang nire-remit, nire-remit din po yan. So, all you have to do is patiently wait and do what you love and uh, don't rush things. And uh, yun lang, make it a habit, habit kung talagang gusto nyong mag-earn dito kay Reels or kay Meta. Hindi naman yan sa Reels lang, sa uh, live nyo, sa video post nyo, sa picture nyo, meron pong mga earnings yan. Depende na lang sa algorithm ni Meta. Okay, so yun lang guys, sana naka-inspire ako and nasagot ko yung mga raming nagtatanong sa akin about it. So, ayun, kahit na nag-o-oily na yung mukha ko <laughs> sa init dito sa room, <laughs> ay nagawa ko mag-record para po sa inyo. Again, this is your ka-fashionista, Meland Maria, a certified and a licensed fashion consultant, of course. Bakit may license? Wait, na, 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 ano na lang ako. Take two. This is your <laughs> ka-fashionista, Meland Maria, a certified fashion consultant from School of Fashion and the Arts Makati and the fashion designer from Fashion Institute of the Philippines. Have a good morning, guys. Bye!